Pasabog ang TikTok live ni David Licauco, sa daming revelasyon na kanyang nasabi.
Chikatezz today.
Kilig na kilig ang Barda fans sa bagong TikTok live ni David, nag-B B reveal na kasi ang Ginoo, binuko niya ang sarili, ngayon nga ay mas na-confirm, na ang B B na lagi niyang tinutukoy sa kanyang mga post, walang iba kundi ang ka-love team niya, na si Barbie Forteza. Kaya siguradong ang aktres din ang kanyang crush, na sinasabi niyang hindi daw siya crush, dahil nung tanungin siya ng guy na kasama niya sa live na si Miggy, kung crush ba daw si David, nung tinatype ng mga nanunood ng live, makikitang Barbie ang tinatype lahat ng mga fanay na nanunood sa live, kaya sagot ni David, B B daw, napapadyak pa siya sabay tawa na tila ba kinikilig.
Crush ka kaya nung tinatype nila? Kung sino man yung mga ano.
Si Baby.
Sino? Si?
Bibi.
Ay! Nako.
Baby.
Nako.
Baby. <laughs> Baby! Baby! Baby kita. Baby kita.
Kahit alam na ng mga fanay na ang B B ay si Barbie at, mas lalong na-confirm ng mismong si David, ang naglaglag sa sarili niya, at ang aktres din ang crush niya, wala ng iba. Nang tanungin si David kung sino daw ang nag-i-inspire sa kanya, nakangiti niyang sinagot na, crush ko, hindi niya rin sinagot kung sino ito, bagkus sinabi niyang secret.
Sino nag-i-inspire sa'yo?
Crush ko. Eh, joke lang.
Sino bang crush mo? Secret?
Secret.
At kahit sabihin niyang hindi siya crush ng crush niya, tila ang saya pa ng Ginoo, kinikilig pa siya pag nababanggit yung crush niya, kaya halatang halata tuloy ang Ginoo.
Crush ka din kaya nung crush mo?
Parang hindi nga eh.
Ay, sad naman nun. Grabe.
At yung pag-describe niya sa crush niya halata namang si Barbie.
I, I like a girl, I like a girl kasi who is ano, um, goal-oriented, goal-oriented, tsaka focused sa sa mga sarili niyang ginagawa, 'di ba?
Yun, goal-oriented. Yun. Mm, yun.
And um, ganun, cute, yung mga gusto ko.
Cute. Nagtatry ng mga bagong things.
Yeah, kasi alam natin kapag nag-try kayo ng new things, mas nagiging kang buong tao.
Agree, agree.
You become a whole of a person, di ba?
Oo.
And if you're a whole of a person, You are more confident.
Agree.
Lalo na nung tila nadulas din si Miggy, nang sabihin niya na nakita niya daw na nag-try ng something new yung crush ni David, at alam naman ng lahat na nagjo-jogging, at nagtitenis na ngayon si Barbie, na dati naman ay hindi niya ginagawa.
Kasi yung crush mo, alam ko, nag-try siya ng something new.
Something, yes.
Oo, nakita ko eh, nakita ko.
Mas lalo pang nilinaw ni Miggy nang tanungin niya si David kung nakakasabay ba ng aktor yung recently nakikita niyang tumatakbo, kunwari pang hindi alam ni David kung sino ang tinutukoy ni Miggy, nang sabihin nito, na friend din natin, biglang kinilig ang chinito aktor.
Sino?
Nakasabay mo ba siya tumakbo na?
Sino?
Wala, nakita ko lang. Friend din natin.
Ah.
<laughs>
Ang galing din nung Miggy, mukhang siya ang susi ng mga sikreto, napapaamin kasi si David, daig pa niya si Boy Abunda direct to the point ang mga tanong, kaya nakakatuwa sa pagiging supportive nito, sa pagpaparinig ni David sa crush niya.